Siya yung mag-imbestiga. Sabi, kung sabihin niya na this guy is incompetent and unable really to run a department, a police department, eh, kunin ko. Maglagay na lang ako dyan ng kaya kay Parojinog. You kill your policemen? Uh, why would I give you the authority over the police department when as a matter of fact you're killing them? Paghukay doon, nalaman namin ng police kasi uniform nila na blue. Kita mo kagago ng walang hiya. Alam mo, madali talaga magpatay ng tao pag gano'n ang pinapatay. Pag wala ako, no, totoo yan. Takot ako sa mag, mag, you know, yung, yung tao na wala akong respeto, I says,